Napapalibutan ang bahay namin ng iba't ibang sizes ng punso o bahay ng duwende. Assalamu alaikum. Kwento ko lang sa inyo itong isa sa mga kababalaghang naranasan ko personally. Kung gusto nyo din ma-feature ang mga kwentong kababalaghan nyo, pwede nyo po ako i-DM. Ang kwento kong to ay nangyari around 2001 or 2 yata. Nakalimutan ko na exact year. So for the context, ang bahay namin nun ay napakaliblib masyado. Almost 10 to 15 minutes na lakaran bago ka makakakita ng kapitbahay. Natatakpan din ng matataas na puno at damo ang paligid ng bahay. Kaya tagong-tago siya kumbaga. Two-story ang bahay namin dati. At pag nakaupo ka sa may hagdan, ay makikita mo na ang labas ng bahay. Napapalibutan ang bahay namin ng iba't ibang sizes ng mga punso o bahay ng duwende. Isa doon at pinakamalaki yung nasa tapat mismo ng pintuan ng bahay namin. At sa tuktok o pinakagitna ng punso ay may nakatanim na puno ng bayabas. At sa height ng tatay ko na 5'6", ay naipapatong niya ang kamay niya sa mga sanga nito dahil mababa lang ito. Wala akong third eye pero ang kapatid ko ay meron. Nung araw na yon ay maagang umalis si tatay pero hindi ko alam kung saan pumunta. Pero kinahapunan habang naghuhugas ng pinggan si nanay sa kusina, ay nakaupo kami ng kapatid kong pangalawa sa may hagdanan. Yung pangatlo at bunso naman ay nasa may kuna nila. Nakatingin siya nun sa labas nang bigla siyang nagsabi na nandyan na daw si tatay. Tumingin din ako sa labas ng bahay at nakita ko nga din si tatay kapareho ng suot niya. Nung umalis ang suot niya na nakita ko, nakatayo siya habang nakahawak sa may bayabas ang isang kamay na parang nagpapahinga. Pumunta agad sa pinto si nanay at sinilip kung naandyan na nga si tatay. Pero wala siyang nakita at pati kami ay nagtaka din dahil wala nga talagang tao sa labas. At sa takot ni nanay nun ay nagkulong na lang kaming lahat sa taas ng bahay. Ang sabi naman ni tatay nung nalaman niya yon ay baliwalain na lang daw. Hindi naman nakakatakot pero yun ang unang beses na naranasan ko yon. Sana ay nagustuhan niyo ang aking kwento. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panunood. Assalamu alaikum.